Nakakalungkot na araw, mga kaibigan, at malungkot ang ating kainan ngayon. Pero nagpapasalamat pa rin kami kasi ligtas naman yung aming mga pamilya dito sa Bicol. Pero talagang ay taggutom dito, mga kaibigan. Kahit tubig, hirap sa pagkain, ganun din. Kaya ito, mga kaibigan, nagpapasalamat tayo sa mga handog na tulong na pansit canton, Lucky Me. Maraming salamat, mga kaibigan. No? Maraming salamat sa mga vlogger na tumulong dito sa Bicol, mga politiko, mga kalapit na lugar. Masaya po kami sa inyong handog, mga kaibigan. Dahil ligtas na din kami. Pero kung hindi tayo maliligtas sa gutom kung walang supply talaga, mga kaibigan. Kaya maraming salamat sa mga dumating na supply, tubig at inumin. Pero marami pa rin na lubog sa baha dito sa lugar namin, mga kaibigan. Kaya ang ganito, Lucky Me, very ano na to sa amin, helpful na. Malaking tulong na to, mga kaibigan. Saka di naman sa amin bago na kumain ng mga ganito, no? Sanay kami sa hirap dito sa Bicol. Kahit lugaw, mga kaibigan, masaya na kami. Kasi kailangan talaga ngayon ay kumain lang, malagyan lang ng laman yung tiyan. Pero marami kami ditong mga kabayan, mga kaibigan. Grabe na ang shortage sa tubig, no? Wala nang maiinom talaga, hindi na basta shortage, talagang uhaw na. Kaya sana dumagsa pa ang tulong dito, mga kaibigan, sa Bicol. Umuulan pa rin dito, mga kaibigan. At halos bubong na lang yung mga natira sa bahay, no? Pero meron pa din mga pailan-ilan na may mataas na lugar. Kaya gaya dito sa pwesto namin, mga kaibigan. Kaya medyo swerte pa kami, mga kaibigan.
Salamat din sa aksyon ng ating pamahalaan, mga kaibigan, kasi puspusan talaga yung kanilang trabaho. Matugunan lamang ang mga pangangailangan ng mga Bicolano, Bicolana para makabangon ang buong Bicolandia. Pero pumasok pa rin ako, mga kaibigan, sa trabaho. Kaya binaon ko lang yung mga nakarating na mga relief goods maagang dumating mula sa mga kilalang personalidad, mga kaibigan. Busog na tayo, mga kaibigan. Maraming salamat po at lagi din kayo mag-iingat dyan, mga kaibigan.